Ay laban lang tayo for the content oy, kahit ano-ano lang ginagawa dito ba, kahit pagpagupit lang ay hana, nadamay ng tigupit ko dito na ano na siya, na starring na sa aking channel. <laughs> Bahala nag marami siyang tanong, hindi kami nagkaintindihan. Ang mahalaga niya, nakakuha ako ng video sa aking mga ginagawa ba. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat. Welcome to Feelingero Channel. Sa araw na ito mga kapilingon ay napagdesisyonan ko na magpagupit na lang ako mga kapilingon ay dahil para na akong buang ba na mamasurahe dito. Tapos umuulan man kaya mag ano muna tayo, pagupit na lang muna habang umuulan pa. Kaya let's go mga kapilingon, subukan natin kung kaya ba natin magpaalam sa tagagupit dito dahil tagagupit dito eh pure na Korean. Palakasan ng loob na lang itong ginagawa ko mga kapilingon dahil hindi talaga ako marunong magsalita at dahil malapit lang ito sa aking tinitiran ay nakapunta na tayo at habang may ginugupitan pa siya, nagantay muna ako dyan.
방송 아니야.
At ito na mga kapilingon, nagsimula na ang ano natin, dumudugo ng ilong.
아니야. 어, 유튜브 운동이라고? 머리 짧게 깎아요?
Um, andiyo?
응? 많이 깎아요?
Ah, 조금이요?
조금?
네, 조금. Ah, 머리? 네, 많이.
응, 머리 많이? 응, 많이.
많이 주세요.
엊그저께 며칠 전에 한국 사람인데, 어, 나 뭐, 사진 그 찍으면서 머리 깎으면 안 되냐고. 그래서, 그래서, 아, 예, 그랬지. 그때는 보니까 실시간 유튜브 방송하고 있는 거야. 어, 다 찍혔어. <laughs> 실시간이야, 실시간.
유명한 사람이에요?
어, 모르겠어. 실시간 그거 하더라고.
아니 근데 요즘에 유튜브가 너무 많아갖고.
많지.
I-fast forward na lang natin ito mga kapilingon dahil sadyang wala talaga akong naintindihan sa mga sinasabi niya. Tapos tawa-tawa na lang ako dyan. Kunwari may naintindihan ba pero zero talaga yung utak ko dahil lakas ng loob lang talaga ang bao natin dito mga kapilingon. Hindi ko nga alam kung paano ko yan napapayag na magkuha ko ng video ba dahil talagang kinakareer ko talaga itong ginagawa natin mga kapilingon dahil ngayon umuulan kasi tapos hindi ako nakapamasura. Actually meron pa naman akong dumpster diving number twelve, ah thirteen na pala tayo no. Hindi ko pa kasi na-edit tapos ito sayang ba, tumataas na din ang buhok ko, matagal-tagal na ito ng video na ito. Tapos i-ano ko na lang dahil umulan pa rin hanggang ngayon kahit ano na. Ano kami, minahal kami ng ulan ngayon dito. Natatawa lang tuloy ako sa aking sarili mga kapilingon. Hindi ko nga sukat akalain na nakaya ko yan. Simpleng bagay ba pero mahirap gawin dahil talagang wala akong masabi ba. Hindi ako marunong talaga sa kanilang lingwahe dahil kasalanan ko din ang lahat na ito dahil ang tamad-tamad ko talaga mag-aral mga kapilingon. Ang ano ko lang, lakas ng loob lang talaga ang aking baon dito, wala nang iba. Bali, nakailang beses na pala ako nakapagpagupit sa kanya mga kapilingon. Simula nang ako dumating dito, dito talaga ako nagpagupit.
Dahil may ano ba, mura kasi ang ating hinahanap. May less kasi siya ng konti compare sa ibang mga pagupitan. Tapos napansin ko dito mga kapilingon, mga babae man kadalasan magupit dito at saka ang galing-galing nila. Ang kaibahan nga lang nila dito mga kapilingon sa atin, yung patilya, di ba kukunan, ano, bagdita ng blade. Dito wala lang, ano lang yan, bagis-bagisan lang yan ng ano, yung razor ba. Tapos hindi ko nga sukat akalain mga kapilingon na nagawa ko itong kalukuhan natin ito ba. Dahil sa atin nga sa Pilipinas, kahit madali lang sabihin dahil lingwahe lang ating gagamitin, hindi ko na kaya dahil naiiya ko ba dito, parang natunaw at nalusaw lahat ng hiya ko dito mga kapilingon. At bali ito mga kapilingon, celebration ko din pala ito ngayon dahil naka three thousand subscriber na talaga tayo mga kapilingon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at lalong lalo na sa mga nagsuporta, nag-subscribe at saka yung mga nagpa-shoutout, laking ano yun mga kapilingon, masayang masaya talaga ako mga kapilingon kung may magpa-shoutout dahil gusto ko rin ba dahil parang ganado rin ako mga kapilingon. Tapos maraming salamat po talaga sa inyo. Hindi ako magsawang magpasalamat at sana hindi din kayo magsawa sa aking video. Marami pa akong dumpster diving na ano mga kapilingon na nakukuha na ano ba nakuha ko na, ah, na dumpster ko na mga kapilingon ba, tapos hindi ko pa lang na-edit. Tapos inuuna ko lang ito dahil humahaba na ang buhok ko, hindi ko pa na-edit. Matagal-tagal na rin kasi itong video nito. Tapos ini-edit ko na lang din ba dahil para maano din gumagaan-gaan ang buhay ng aking cellphone dahil parang naghahang na siya. Malapit nang mapuno yung memory niya. Sayang din kasi kung i-delete lang. Bale, china-challenge ko rin kasi aking sarili sa ginagawa kong ito mga kapilingon kung kaya ko ba talaga ano sabihin sa kanya dahil hindi ko alam kung nagagalit ba yan or na ano. Pero pag sabi ko nung ano, sa ano ba, pinutol-putol ko ngayon pagsabi ko dahil nahirapan talaga ako sa kalisod. Eh parang wala man siyang reaction. Tapos sa ano ko ba, naramdaman ko na okay lang sa kanya. Kaya yun, binidyuhan ko na agad pag ano, pag tapos kong sinabi sa kanya. At yan, laking saya, uh, nasaya rin ang lolo nyo dahil ano ba, yung lolo pilingon nyo na sumaya din dahil may content na tayo. <laughs> Pangdagdag ito sa content. At ito na mga kapilingon, ano na, mabilis lang siyang mag, ano, mag-cut, lalo na pinapus forward ko, ah, lalong bumibilis. Bitaw mga kapilingon, ang gaan-gaan ang kamay niyan, tapos madali lang siyang magupit. At gustong gusto ko rin yung ano ba, ganyan din talaga ang design ng gusto ko, na gupit. Eh kahit ano pang gupit, hindi naman mag-ano yung mukha natin dyan. Basta maraming salamat. At yan no, maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel. Thank you po. God bless po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po na-subscribe, pa-subscribe po ng aking channel. Naka three K subscriber na po tayo mga kapilingon. Yeah! At sana manifesting for more subscribers. Shout out po kay Ma'am Mary Joy Dilagdon. Shout out din po kay Ma'am Jocelyn Dero from Paranaque. Shout out din po kay Home Eats three six seven one at lalong-lalo na sa kanya anak na si Ma'am Zara Paidu Mama from Qatar. Shout out din po kay Ma'am Melanie Sinang from Cagayan Valley. At shout out din also kay Ma'am Rosemary Fontanilla. Shout out din naman kay Ma'am Pearly Willett from Australia. Shout out din kay Ma'am Emeline Villanueva from Hong Kong.
Shout out din po kay Ma'am Lilani Petorio from Hong Kong. Shout out din po kay Ma'am Renilyn Vizabilia from Consolacion, Cebu. Shout out din po kay Sparrow the Early Bird from Iloilo City. Shout out din po kay Ma'am or Sir Warren Lizada from San Francisco, Quezon. Shout out din po kay Ma'am Richelle Buaya Dio from Moalboal, Cebu.
At shout out din po kay Ma'am Eva Lato.
Maraming salamat po mga ma'am, sir, lalong-lalo na sa iyong suporta. Sana hindi kayo magsawa sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po ng aking channel from Feelingero Channel.